Mga par, gagala kami ngayon ng aking kumpare. Papunta saan tayo, par? Lasne. Lasne daw. Ilang oras yung lakaran, par? 3 oras? Hindi tayo dyan. Kaya mo na. Pampalitan dyan, no? Kasi laki ng tiyan namin. Kailangan mo na lang maglakad-lakad. <laughs> Maganda yan pag na susulitin muna namin gala-gala yung tag-init pa. Kasi pag winter na, wala ka, banas ka doon sa bahay. <laughs> Hindi ka pwedeng lumabas ng lumabas. Mababanas ka lang. Sabi nila kagabi, mas lalong malamig daw pag taglusaw na eh.
Oo.
Lalo lalamig daw.
Mas lalo malamig. Diba?
Kaya ngayon, dahil tag-init pa, gala-gala muna. Diretso na tayo mamili mamaya.
Oh, pagbaba natin.
Lettuce. Nagbaon na rin kami ng tubig kasi medyo mahaba-haba ang lakaran. Tulad kahapon, naglakad din kami 2 oras. Ang uhaw. <laughs> Kita niyo yan, yan ang pupunta namin, oh, nasa bundok yan. Yan, bundok na yan. Yan ang pupunta namin ngayon. <laughs> Haha. Hindi, mahaba din yung biyahe Vienna, Taiwan to Vienna.
Sa Vienna lang eh. Oo.
13 hours.
Oo,
O, tapos 6 hours pa papunta dito, land trip.
Mas maano nga, mas malayo Nga sa amin.
Haba. Yung sa inyo?
Kasi Prague mismo sa amin eh.
Ay, sa bagay. Main yun, di ba?
Oo.
Eh, kaya, Kaya daw yun sabi ganun sa Vienna, eh, mas nakakatipid daw ang company.
Vienna lang kayo.
Kaya Austria.
Oo.
Tapos dito, land trip. Papuntang Czech.
Nakakatipid.
<laughs>
Kasi mura lang ang gas dito eh. Kung susundin kayo ng kotse, Mura lang.
Mura lang. <laughs> Sabi ni Madam, pag nagluluto kami mga Pinoy, kasi local yung landlady namin eh. Bakit na pag mga Pinoy nagluluto, usok ng usok eh.
<laughs>
Puro prito, puro ano <laughs> yung niluluto. Eh, sa kanila, ano niluluto nila, par?
Patatas.
Patatas lang, kaya hindi na usok yung <laughs> niluluto nila. Tignan.
Patatas.
<laughs> Isa nagreklamo, nausok dun sa hallway eh. <laughs> Pag nagkasabay-sabay na luto, usok talaga. Paglabas ni Madam, simangot na kagad yung itsura. Niluluto kasi nila, di nausok eh. Di maintindihan. Patatas lang. Lumabas si Madam. Sabi, ang ingay daw namin. Pahinaan daw yung music.
Sabi ni Benji saka ni Alberto eh, hindi, hindi kami, doon sa kabila. Mas maingay sa kabila eh. Kabilang bakod.
Ay, nag-ano rin.
Oo, nakinig siya. Pag nakinig siya, galit ata yun doon sa kabila. Sabi niya, palakasan daw yung music namin. Pinul na. <laughs> Pinatagay ni Benji. Tagay din siya eh. Ay, yan. Ay, volume daw yung ano eh.
Eh, ano yun?
I-pull daw yung volume ng music namin eh.
Ano yan? Yung hindi sila magkasundo dyan.
Doon sa kapitbahay na yun. Sinita niya kami nung <laughs> nalaman niya sa kabila yung mas malakas na ano. Sabi niya, palakasan daw yung music namin eh. <laughs> Hindi sila magkaintindihan ng kapitbahay niya. <laughs> Yun, madali lang yakagin din.
Sino?
Yun si Johnny.
Ay, siya.
Dito na kami sa bayan. Nakalagpas na kami sa... Papunta na kami ng bundok par.
Ah, bundok. Time check.
Akin na yung bahay nila. Oh. Gaganda. Oh, ganyan yung mga style ng mga bahay dito. Oh. Tahimik pa rin dito. Kami lang tao na <laughs> gagala. Wala problema. Gala, gala, gala. Dito pa lang kami ngayon sa bayan. So, malayo pa, malayo pa par.
Malayo pa. Isang oras kalahati pa.
So, oras <laughs> kalahati pa, isang oras na kami naglakad. Isang oras na mahigit. Ito yung lugar nila, oh. Walang katao-tao. Kami lang ata ang tao naglakad-lakad dito ngayon.
Malamig. Pindutin mo lang yung kapeng malamig.
Dito, pag naglalakad ka sa gilid ng kalsada, dapat dito ka lang, yung sidewalk. Tatawid-tawid ka talaga kasi pag minsan, pag walang sidewalk dyan, lilipat kayo sa kabila na may sidewalk. Ano? Kaya kasi pwede dito maglalakad basta-basta sa gilid ng kalsada pag na sagasaan ka dun. Wala kang bayad. <laughs> Hindi ka magbabayaran. <laughs> Mamumura ka pa. Pichi korba. <laughs> Kung napapansin ninyo, ito na. Nagsimula na siyang paakyat. Nagsimula na yung kalbaryo namin dito. Aahon na kami sa bundok. <laughs> Dito na paahon na kami. Nagsisimula ng kalbaryo. Dadaanan namin yung terminal ng train. Ito na yung ano, terminal ng train. Ito yung terminal ng train. Ayun. Dito ka maghihintay. Saan ka papunta pa? Kapag papunta ng Prague, dito pala.
Diretso yan dun sa pinaka-main. Kaso ang layo na, no? Ilang oras ang biyahe, no? 6 hours. Sakay ng train. Dire-diretso na yun.
Hindi.
Ano yun?
May ano yun, may
Bus stop. Ay, mga station.
May paglipat ng train.
Lipat-lipat pa. Pero yung bayaran? Isa lang.
May isang bayaran.
Lipat-lipat pala. 6 na oras. Malayo din. So, yan ang pangalan ng lugar namin dito. Jeseníky. Jeseníky. Ito sila Mare, saka si Tita. Papunta yan doon. Aakyat din sila sa bundok eh kami. Lalakad lang. Lalakad lang kami sila. Sasakay sila ng bus. Ano, si Tito. Sila Tito at Tita <laughs> nag-aabang ng bus. Paakyat doon eh kami maglalakad lang. <laughs> Ramdam na yung pawis, oh. Mga pawis na, oh. <laughs> Nakaramdam na ng pawis. Ah, yes. Tatawid kami sa riles. Riles ng train yan. Bilisan natin, Bang! <laughs> Ayan, oh, yung riles ng train. Yun! Dali. So, ayan na si pare, oh. <laughs> Naakyat na ng bundok. Ayan, start na. Papunta na ng bundok. Mababang lakaran to. <laughs> Ayun, oh, yung daan. Yan, ganyan dito. <laughs> Ah, ayos. Walang kobra dito, par? Baka makagat tayo ng kobra. Puta na, babalita tayo nako, dalawang Pinoy nakagat ng kobra. <laughs> Patay. <laughs> Ayan si ate, oh. <laughs> Naglalakad eh. <laughs> Ang haba pala ng mga damo dito. Ayan. Ngayon, papahinga muna kami dito sa puno. Yan ang puno. Yan, pahinga muna kami dyan. <laughs> Ito yung puno, pahingahan. Pero, kita niyo ang view. Ang ganda, oh. Medyo overlooking na siya.
Ganito kaya, ano, Ayan, ito, bato, dito na
Nakahanap kami ng gagamba. Kaso nga lang, hindi.
Orange. Pwedeng ilaban sa ano yan. Sa gagamba natin dun. Yung itim. Pero ang laki yun. Mas malaki yun kaysa dyan.
Ayun oh. Utog. <laughs> Maghanap kami ng panglaban yan mamaya. <laughs> Laki oh. Kaso yun, tiyan lang malaki. No? So ito na yung kalsada, paakyat. <laughs> Parang sa Tagaytay lang. Parang papunta lang ng Tagaytay. Sa may kahuyan na yan. May park sila dyan oh. Sa may kahuyan oh. Parang ito yung papunta sa wrong turn ah. Hindi kayo ma-wrong turn na dito? Ano dito eh, yung parang papunta sa mga lugar ng wrong turn. Hindi kami ma-wrong turn dito. Parang yung Harry Potter. <laughs> Ginagawa pa yung sidewalk nila. Oh. Yan yung tinatawag na sidewalk dito. Kaya doon lang kayo dapat dumaan. Isa ngayon, dito muna kami dadaan. Kasi wala pang daanan. Kaya pwede muna dito. Hindi pa kami nangangalahati. Nakaramdam tuloy ako ng ano, gutom. <laughs> Kaya parang kaya may gutom.
Gutom na nga ako.
Gutom na rin daw siya. Oh.
Sinabi na almusal ko kanina eh.
Tinapay lang kasi yung kinain namin kanina, kaya natunaw na kagad. Ayan, pinapawisan na.
Ito, terminal ko na bus.
Terminal ng bus, oh, bus stop. Pag sasakay ka ng bus, dapat dito ka lang talaga nag-aabang. Hindi ka titigilin nila pag wala ka dyan.
Sabi niya eh.
Dobre rin. Ito na. Nakarating na rin kami.
Sarado.
Ay, yung lugar nila, ang ganda oh.
Sarado.
Sarado yung bilihan, di kami makabili ng tinapay. Bibili sana kami ng tinapay, kaso sarado yung tindahan nila. Hindi kami makabili ng tinapay. Hanap na ulit kami ng makakainan.
Eh, doon nakikita doon sa bundok.
Ito na.
Sa patag yan.
Yan ba yun? Oo. Nakarating na rin kami sa park. Ngagalaan. Ito yung ano, Ganda ng mga bulaklak, oh.
Ano to?
Di ikot yung ano, upuan. Ayan. Ang gaganda ng mga bulaklak. May mga tao din, mga nakatambay. Ayan, oh. Ang lugar nila. Yan yung nag-abang kanina ng ano eh, bus eh.
Oh.
Ayan, green. Ganda. Ganda ng lugar nila. Ayan, oh.
Ayun yung sinasabi nila, oh.
Yan yung
Yung drinking fountain.
Ah, yan. May mga ibon eh. <laughs> Ayan ang ibon, nakikiinom din. Nandito na kami. Ang ganda.
Mga bisita.
Ang ganda ng ano. Ang ganda ng lugar nila dito. Talagang marirelax ka dito, par, no? Sulit yung lakad namin. Ilang oras, par? Ilang oras tayo lakad natin?
Dalawa. Dalawa at kalahati.
2.5 <laughs> oras. Lakad namin.
Ah, hindi.
Napagod.
Tatlo na. 11 na.
3 oras na. 3 oras na kami naglalakad. Sulit. Ay, marami ding bisita sila. Tingnan niyo yung lugar, mga par.
Kapag ano to, pagka winter, ayan, kala mo ano lang to. Kala mo, Oh, punong ano lang.
Harry Potter.
Yung parang poste ng Meralco.
Ay, yung patay na.
Parang poste lang ng Meralco na
Parang patay na, wala nang dahon makikita.
Puro mga lang.
<laughs> May meeting da abanse sila, oh. Mga ano, ano sila kung paano magprotesta sila eh. <laughs> Papalakihan daw yung kanilang sahod. <laughs> Ayan, may meeting din sila. Nagme-meeting sila, meeting di abanse. Kaya pag Dobrý den dito, good day yan. Parang, kaya yun lang alam namin, dobrý den, <laughs> bati-bati lang. <laughs> Friendly yung mga, ano ba?
Dobrý den. Ciao.
Ciao, ahoy. Yung mga alam namin dito. <laughs> Andito kami, oh, overlooking. Kita nyo. Pakita ko sa inyo yung view, ha. Oh, ganyan. Nasa ibabaw kami ng bayan.
Yun yung aakyatin mo susunod. Ayun, yun sa
Yan yun. Ayun, ang aakyatin namin sa susunod naman. Kita niyo yung tower na yan. Yung araw na yan. Maakyat din namin yan. Sa ngayon dito muna. Ano. <laughs> So ang story dito ng leon na to, ito na yung nag-iisang leon na nahuli dito. Meron ba?
Ayan, tapos ganito.
Doon yung namatay.
Ah, pinatay nila?
Hindi, pinatay lang namatay na.
Namatay na?
Oo,
Nag-iisang leon. Ah. So ito pala yan, nag-iisang leon. Dito sa Czech na nahuli. Pahinga muna kami. Upo muna. Ang ganda ng view dito. Ayan. Yan oh, parang palasyo. Ano yan? Eh, mga naglalaan mo. Saan kaya tayo magpicture dito para maganda?
Ito na yun, ito na yung nakikita mo dito sa baba. Pagka sasakay ka na ng bus, dito ka mag-abang pa uwi.
Ah, dito mag-aabang. Maraming ano eh, maraming pasahero din. Yung ano.
Ngayon, mga maagang pumunta tayo
Yung iba nag-aabang na ng bus pa uwi. Maaga siguro yung mga naggagala kaya uwian na rin sila.
Tingnan natin kung may makakain dito.
Hanap muna kami ng pagkain dito. Pagkain available dito. May mga ukay-ukay dito mga par. Papasok kami sa mga ukay-ukayan.
Walang ano, walang bro.
Kasi kailangan namin ng ano. Yun, sila Ate S, kasi Kuya. Walang forever. Sana may forever sa kanilang dalawa. Yan, ukay-ukay yan. Pasok kami, ukay-ukay yan. Ay, ukay-ukay. Puro pang babae. Puro pang matanda yung customer. Pang matanda pala yung ukay-ukay na yun.
Tayo magagawa, hindi maglakad na lang.
Lakad-lakad kami dito. Maghanap muna kami ng pagkain. Saan kaya tayo makahanap? Dito ta.
Ha?
Dito tayo ba? Ayun, oh. Ganda din, no? May mga rock formation dun sa dulo. Yan yung lagusan papuntang Agartha. <laughs> Kanina pa kami may <laughs> naamoy na masarap na pagkain na mahanap-hanap. Yung pinasok namin puro ice cream. Hindi nakakaano ng gutom yun eh. Kahit na ano to. Saan kaya yung pagkain na yun, par? Ang bango pa naman. Dito mga par.
Dito mo.
Dito mo, wishing well ba to?
Ayun.
Wishing well pala to. Pero hindi to ilulublob yung paa mo.
Pwede.
Pwede na ilulublob yung paa mo dito, upo ka lang. Para relax, relax lang. Maraming ganito dito mamaya. Maghanap kami ng magandang pwesto. Ito, oh, nag-horseback riding sila. Lalaki ng kabayo nila, oh.
<laughs>
Yan tayo dyan.
Yan, nagbibideo din sa akin. Ito pala oh, yung mga... Diyan yung lubluban ba? Ayun pala.
Oo, yung sa kabila, tatabi. Pwede, nagbubulog pa.
Diyan pala si Ricky Hatton. Yan. Dito ka maglulublob yung paa mo, yan oh. Malamig siguro yung ano dyan, tubig. Ayan, naglulublob sila.
Ayun.
Pwede ka maglulublob dyan. Ayan. Dito.
Yeah.
Ayan. Ayan, lulublob lang. Galing sa bundok yan.
Oo, lulublob.
Dito, mas marami naglulublob. Hindi ka makalublob dyan. Ayan. Ito naman, pwede kang humiga dito. Kagaya nila, oh. Humihiga sila. Ayan, humihiga lang sila dyan. Pwede ka magtambay dito. Pahiga lang. Ayan, oh. Eh, pare, oh. Napagod na. Tutulog muna daw siya. Pauwi na kami. <laughs> Hanap na kami ng bus. <laughs> Mamamili muna kami ng mga pagkain. Babaunin sa trabaho. Ayan yung mga rock formation, oh. Natumba na yun, oh.
Tapos ano yun?
Ayun, kaabang na kami ng bus. Ito yung bus station. Pauwi na kami. Habang muna ng bus. <laughs> Dadaan tayo sa Bila?
Hindi.
Saan tayo?
Kaya
<laughs> Naghintay kami kanina ng bus. Ang tagal ng bus, naglakad ulit kami pababa. <laughs> Ayun, kakain muna kami ng pansit. Asian din. Ang may-ari ay, ano, ang may-ari Vietnam, no? Vietnam. So, ayan. May nakain din dito na mga ano. Yan, Vietnamese yan, may-ari niyan. Magmumukbang muna kami ngayon ng pansit. <laughs> Subukan natin kung anong lasa ng pansit nila. Yan oh, ang dami. Ang daming pansit nito ah. <laughs>
Ganda na ito, babandong ko ito. Babandong ko.
Actual?
Hmm?
Pepper.
Ito na.
Pag kumain ka rito, pwede ka hindi kumain ng kanin.
Ang dami pa naman ito. Ang dami na nilang pansit. Pwede ka hindi kumain ng kanin.
Pero ako nagte-take out ba ako na ito ng ano, yung burger. Yun na yung pagkain ko sa gabi.
Hmm?
Bago matulog, kakainin ko yan. Pag gising ng umaga, banat na naman ng kain. Kanin.
Parang hindi kayang ubusin yung pansit. Ang dami. Busog na busog na ako.
Madali lang malusaw yan pag naglakad tayo.
Hmm?
Lusaw na kagad yan pag naglakad tayo.
Tapos na ang kumain, hindi ko naubos yung pansit. Dami. Dami pang mga sahog par, no? Mga karne. Masyadong ano, ang dami din talaga, kaya hindi naubos. Pero masarap.
Ay!
Ayun, nagkita kami ng mga siraulong kasama namin, no? Kami ng mga ulaga namin kasama. Ay, kayong dalawa lang. Ano yun, kinain mo?
Ice cream.
Ice cream yan? Shoutout mo na. Ayun, oh, puta, naka D4 pa, oh. Nakapunta ka dito, hindi ka pa rin naligo.
Wala uso ligo dito. Malamig eh.
Eh, nang yan na. Yan naman, susubukan natin par yun, ano, yung beer.
Yeah.
Beer naman kami. Susubukan namin ito yun, oh. Yan, dito kami papasok. Susubukan namin yung beer nila. <laughs> So, yan na, yung beer nila. Par, ang laki pala. Ang laki ng beer.
Jollibee.
Yung dalawang kasama namin sa bahay na nakita namin dito. Kumain sila dun sa kinainan namin sa gitna. Hindi sila magkaintindihan dun eh. <laughs> Ayan, tapos na yung aming gala, pauwi na. Ciao! <laughs>